Sinasabi ng Diyos na ikaw lang ang gusto ng isang tao. Gaano man sila kalayo, kahit sino pa ang subukan nilang palitan ka, kahit gaano pa ito katahimik, may malalim na hatak sa kanilang espiritu na laging humahantong pabalik sa iyo. Dahil kapag ang Diyos ay naglagay ng isang tao sa iyong puso, ito ay hindi basta-basta. Hindi ito emotional attachment. Ito ay banal na koneksyon. At hanggang sa pagsama-samahin kayo, ito ay patuloy na mangyayari bilang kumpirmasyon. Isa, hindi sila makakahanap ng kapayapaan sa iba. Kahit na mukhang naka-move on na sila, hindi naninirahan ang kanilang espiritu. Palaging may nararamdamang hindi maganda dahil ang hinahanap nila ay hindi makikita sa iba. Hindi hahayaan ng Diyos ang isang pekeng magdala ng kapayapaan na tanging layunin lamang ang makapagbibigay. Dalawa, ang iyong pangalan ay patuloy na lumalabas sa kanilang puso't isipan, mga random na kaisipan, pangarap, kanta, mga pag-uusap na nagpapaalala sa kanila tungkol sa iyo. Kahit na sinusubukan nilang hadlangan ito, ang mga paalala ay patuloy na bumabalik dahil ang Diyos ay nagsasalita pa rin. Tatlo, parang naaakit sila sa iyo, ngunit hindi nila lubos na nauunawaan kung bakit. Mayroong espiritual na koneksyon na hindi nila matitinag. Maaaring hindi ka nagsasalita, ngunit nararamdaman ka nila. Ang paghatak na yon, ang paghatak na yon, iyan ang Diyos na gumagawa sa pamamagitan ng hindi nakikita. Apat, nagsisimula silang lumaki sa eksaktong mga lugar na naging sanhi ng paghihiwalay. Not because you told them to, but because God is preparing them, shaping them, maturing them, so when the timing is right, they'll come back better, not broken. Lima, walang kumpleto ang kanilang sinusubukang buuin kung wala ka. Ang tagumpay ay parang walang laman. Nakakalungkot ang mga sandali dahil hindi ka lang ibang tao, bahagi ka ng assignment. Sinasabi ng Diyos, hindi pa ito tapos. Ako ay gumagawa sa magkabilang puso. At hanggang sa kayo ay magkasama, ang mga kumpirmasyong ito ay patuloy na magpapakita, hindi para lituhin ka, kundi para aliwin ka. Kaya't huwag maghabol, huwag magpakatatag, manatili lamang sa posisyon. Dahil kung ano ang sa iyo sa pamamagitan ng banal na pagkakahanay ay hindi kailanman maaaring manakaw sa pamamagitan ng pagkagambala. Nais nilang malaman ito ng walang oras, at kapag ito ay handa na. Manatili. Ipapadala sa iyo ng banal na espiritu ay magkakaroon ng katulad na hangarin na maglingkod sa Diyos kasama mo. Hikayatin ka ng tao na ituloy si Kristo. Ang kanilang mga pamumuhay at moral ay nagtutulak sa iyo kay Kristo. Ang banal na espiritu ay hindi pipili ng isang tao na ang pamumuhay o mga desisyon ay makagambala sa iyo mula sa Kanya o sa mga aktibidad ng kaharian. Ang iyong relasyon ay magpapakita ng pagmamahal ni Kristo sa simbahan.
Bilang 5, mapapansin mo na ang iyong lugar sa ministeryo ay pinupuri. Bilang isang mananampalataya, mas madali para sa iyo kung ang iyong kasosyo sa buhay ay isang taong naniniwala sa pananampalataya na iyong pinaniniwalaan. Naniniwala ako kung ang iyong nilalayong kasosyo sa buhay ay dumadalo sa parehong simbahan na tulad mo, kung gayon ito ay isang magandang senyales. Mas mabuti pa kung marahil ikaw ay kasangkot sa gawain ng ministeryo, at ang iyong kapareha ay kasangkot din sa gawain ng ministeryo tulad mo. Ito ay isang palatandaan na nais ng banal na espiritu ang iyong pagkakaisa. Maaaring hindi ito ang parehong lugar o post sa ministry assignment, ngunit kung sila ay kasangkot sa masigasig na paglilingkod sa Diyos, ito ay isang magandang senyales na gusto sila ng banal na espiritu bilang iyong asawa. Numero 6, bukas at patuloy na komunikasyon. Kung pareho kayong makakapag-usap tungkol sa ilang bagay nang walang takot na ikaw ay ibababa, kung gayon ito ay isang tanda mula sa banal na espiritu. Kadalasan pagkatapos ng mga unang yugto ng pakikipag-ugnayan, malamang na makita na ang pakikipag-usap ay hindi madali. Kung pareho kayong may iba't ibang komunikasyon tungkol sa inyong kinabukasan at magkasundo kayo sa mahihirap na bagay, kung gayon pinili ng Espiritu Santo ang taong iyon para sa inyo. Dapat kang maging komportable kapag ang tao ay nasa paligid mo. Madarama mo ang kapayapaan sa iyong puso at magagawa mong maging iyong tunay na sarili sa paligid nila. Kung nararamdaman mo ang mga ito, pinili ng banal na Espiritu ang taong ito upang maging asawa mo. Number 7, nirerespeto at naintindihan ka nila. Ang isang taong pinili ng banal na Espiritu para sa iyo ay igagalang ang iyong tao, ang iyong mga desisyon, at ang iyong pamumuhay. Sila ay magiging maunawain sa iyo at hindi magpapataw ng kanilang sariling mga paniniwala o pag-isip sa iyo. Likas sa mga tao na maging makasarili at hanapin ang mga sariling pangangailangan bago ang iba. Kung ang iyong hinahangad na kapareha ay isang taong tumatanggap ng iyong mga iniisip at opinyon nang hindi pinupuna ang mga ito at maaari ding mapanatili ang kanilang sariling mga paniniwala, kung gayon ito ay isang malinaw na senyales na nais ng banal na espiritu na sila ay maging iyong asawa. Number 8, gusto ka nila at pinapakita nila. Ang taong nais ng Espiritu Santo na makasama mo ay magugustuhan mo. Hindi maaaring ipilit ng banal na espiritu ang isang tao na makasama mo kung hindi ka nila gusto. Kung alam mong may tunay na pag-ibig sa inyong dalawa, kung gayon ito ay isang tunay na bagay. Ayaw ng Diyos na mapadpad ka sa isang lugar na walang pagmamahal. Kung may gusto sa iyo ang isang tao, sasabihin nila ito, ipakita ito, o gagawin ang pareho. Kapag nais ng banal na espiritu na makasama mo ang isang tao, magpapadala siya sa iyo ng napakalinaw na mga palatandaan kung mahal ka o hindi ng ibang tao.
Suriin upang makita kung ang kanilang mga aksyon sa iyo ay tunay na pag-ibig. Kung magkatugma ang kanilang mga salita at kilos, tanda ito na pinili sila ng banal na espiritu upang maging asawa mo. Number 9, alam nila kung ano ang gusto nila sa iyo at hinahabol ka nila. Ang isang tao na pinili ng banal na espiritu para sa iyo ay nais na makasama ka. Susubukan nilang magplano ng isang petsa kasama ka at palayain ang kanilang abalang schedule upang makapaglaan sila ng oras sa iyo. Ang taong nais ng banal na espiritu para sa iyo ay malalaman ang uri ng pangako na gusto nila mula sa iyo. Hindi sila matatakot na baka makahanap sila ng isang taong mas mahusay kaysa sa iyo at sa gayon ay natatakot na mag-commit sa iyo ng mag-isa. Kung ang isang tao ay nasa iyong buhay at nais na ikaw lamang, kung gayon ang taong ito ay pinili ng banal na espiritu upang maging iyong asawa. Numero 10, mutual interest sa pagpapasa ng relasyon. Kung nais ng banal na espiritu na makasama mo ang isang tao, pareho kayong magiging interesado sa isa't isa. Mapapansin mo na pareho kayong may gusto sa isa't isa at maaaring sumulong sa iyong relasyon o sa isang nagbabalak na relasyon. Mapapansin mo na ang tao ay interesado na isulong ang iyong relasyon. Mukhang nakatuon sila sa pagnanais na makasama ka pa, at ganoon din ang nararamdaman mo. Kung ang kaso ay ganito para sa iyo at sa tao, kung gayon ay pinili sila ng banal na espiritu upang maging iyong asawa. Bilang 11. Kapag nais ng banal na espiritu na may kasama ka, gagawin niyang posible ang relasyon sa maraming paraan. Kapag gusto ng Diyos na may kasama ka, gagawin niya ito para mangyari ang relasyon. Halimbawa, kung kamakailan lang ay nagsimula kang magkagusto sa isang tao o nakikipag-date sa kanila at kailangan nilang lumipat kamakailan, kung nais ng banal na espiritu na sila ang iyong asawa, gagawa siya ng mga landas para sa inyong dalawa upang mapanatili pa rin ang inyong relasyon. Ito ay maaaring gumawa siya ng mga paraan para magkaroon ka ng magandang trabaho kung saan ang tao ay gumagalaw upang ikaw ay umunlad sa relasyon. Bilang 12, pagtitibay ng Espiritu Santo ang tao sa pamamagitan ng pagpapakita sa iyo na natutugunan nila ang mga kinakailangan sa Biblia para sa pag-ibig at pag-aasawa. Kung nais ng banal na Espiritu na makasama mo ang isang tao, mapapansin mo na tinutupad nila ang marami sa mga kinakailangan para sa kasal. Maaaring mapansin mo na sila ay mapagmahal, mabait, maamo, matiisin, tapat, at marami pang ibang katangian na inilalarawan ng pag-ibig sa Biblia.